Sinorpresa nina Carlo Aquino at Charlie Dizon ang publiko sa naganap nilang pag-iisang dibdib. Ginanap ang kanilang private secret wedding sa Alta Veranda de Tibig sa Silang, Cavite noong Linggo, June 9, 2024. Dinaluhan ang mahalagang kaganapang ito ng kanilang pamilya at ilang piling kaibigan. Katulad ng inaasahan, nagtipon din ang ilang mga big boss sa industriya at ang kanilang showbiz friends and colleagues upang masaksihan ang espesyal na araw sa buhay nina Carlo at Charlie. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na dumalo sa kasal nina Carlo Aquino at Charlie Dizon. Charlie's Bridesmaids. Sa entourage ni Charlie na nakadamit ng blush pink gowns ay ang mga kababaihan na kanyang nakasama sa iba't ibang proyekto. Nagsilbi bilang kanyang maid of honor ang kaibigang si Sue Ramirez na isang kagandahan na naglakad sa kanyang newly trimmed side fringe. Kasama ni Sue bilang fellow bridesmaids ay sina Belle Mariano, Kaila Estrada at Adrian Lindayag. Kabilang din rito ang emotional moment nina Kaila at Belle kung saan ay kitang-kita sa mata ng mga ito na nagpipigil ng iyak habang nagpapalitan ng vows sina Carlo at Charlie. Secondary sponsors. Siyempre, hindi naman mawawala sa okasyong ito ang mga kasama ni Charlie sa teleseryeng Pira-Pirasong Paraiso. Katunayan, ang Paraiso Sisters ay gumanap bilang mga secondary sponsors. Si Alexa Ilacad ay dumalo bilang ceremonial cord presenter. Si Loisa Andalio naman ang candle bearer, habang si Elisse Joson ang veil sponsor. Sa reception, pinasaya ni Alexa ang mga tao sa pamamagitan ng isang magandang pag-awit ng Best Part. Siya ay nagtanghal kasama si KD Estrada. Samantala sa kanyang Instagram story, naibahagi niya ang You May Kiss the Bride moment nina Carlo at Charlie na nilakipan niya ng mensaheng "Congratulations mga mahal ko." Nakaramdam ng kilig si Alexa matapos ang kasal. Dahil sa kilig, napasabi siya sa kanyang Instagram story na ang sarap magmahal. Makikita sa nasabing story ang bagong kasal na super enjoy sa kanilang moment. Labis nga ang naramdamang kasiyahan ni Alexa kung saan sa kanyang Instagram page, naglaan din siya ng isang heartfelt post para kina Carlo at Charlie. Ibinahagi niya ang isang set ng mga litrato na kinuhanan ng Mio Okamoto Photography. Ipinalabas ng mga larawan ang ilang magagandang sandali mula sa magandang seremonya. Sa caption, may pagmamahal na ipinahayag ni Alexa na ang kanyang puso ay napupuno para sa bagong kasal. Makikita din sa mga larawan ng kasal ang kanilang Pira-Pirasong Paraiso co-stars na sina Elisse, Loisa at KD. Nandun din ang ilang mga litrato ni Sue Ramirez at Kaila Estrada.
Agaw pansin din ang isang larawan kung saan makikita si Alexa na nakayakap kay Charlie na nakasuot ng sash na may nakasulat na Bride-to-be at headband na bride. Pinaniniwalaang kuha ang larawan sa naganap na bridal shower na nagawang itago ng mga ito sa publiko. Sa caption, ipinahayag ni Alexa kung gaano siya kasaya para kina Charlie at Carlo. Lahad niya, "My heart swells for the both of you. Congratulations, mga mahal. Hindi pira-piraso ang pagmamahal na meron kami para sa inyo, kundi buong-buo at maaasahan niyo kami palagi. May God continue to bless you both." Samantala, ibinahagi naman ni Elisse sa kanyang Instagram story ang isang litrato ng mga bagong kasal na may caption na "Love" na may kasamang red heart emoji at isang diptych ng paglalakad ni Charlie sa pasilyo at ng mga ngiti nina Loisa at Alexa. Kinuhanan naman ni Adrian ng video si Carlo at Charlie na hawak ang kanilang French Bulldog at sinabi sa kanila, "Best wishes my Sisi and Kuya Kaloy. Laging nandito para sa inyo." Carlo's Groomsmen. Dalawa naman sa mga groomsmen ni Carlo ay mga artista. Kabilang na nga riyan si Kechup Eusebio na kaibigan ni Carlo mula pa noong sila ay nagtrabaho bilang mga teenager. Silang dalawa ay lumabas din sa 2011 musical na Rock and Roll na pinagbidahan ni Ramon Bautista na isa rin sa mga celebrity groomsmen ni Carlo. Naglakad si Ketchup sa aisle kasama kanyang co-star sa Can't Buy Me Love na si Belle Mariano. Principal Sponsors. Base sa wedding invitation na ipinadala sa mga bisita, ang ilan sa mga kapamilya heavyweights ay dumalo bilang principal sponsors. Kabilang sa kanila ay ang ABS-CBN CEO at President na si Carlo Katigbak, Chief Operations Officer for Broadcast na si Cory Vidanes, at Maricel Soriano na parehong nakatrabaho ng mga bagong kasal ay isa ring tinukoy bilang mga sponsors. Kasama rin sa kompletong listahan ng mga bisita sa event ang mga celebrity sponsors na sina Viva film producer Veronique Del Rosario Corpus at ang businessman na si Art Atayde. Present din ang TV director at film writer na si Olivia Lamasan na kasamang naglakad sa aisle si Ronnie Alonte. Charo Santos. Kabilang din sa bigating bisita na nakiisa sa pagtitipon ay ang miyembro ng ABS-CBN Board of Directors na si Charo Santos-Concio. Sa kanyang Instagram page, nagpaabot si Charo ng mensahe para kina Charlie at Carlo. Kalakip na naturang post ang mga larawang kuha mula sa kasal. Anya, "Congratulations to the lovely couple at Jose Liwanag and at Charlie Dizon. May your marriage be filled with endless love and happiness. Cheers to a wonderful life together." Binati rin ni Charo ang parangal na tanggap ni Charlie bilang Best Actress sa 47th Gawad Urian Awards kamakailan. Sa hiwalay na post ni Charo, isang compilation video mula sa kasal naman Ang kanyang binahagi na nilikipan niya ng caption na, "What a beautiful wedding for at Jose Liwanag and at Charlie Dizon. It was heartwarming to see familiar faces and share in the love and joy of the day." Sa comment section, nag-iwan si Charlie ng pasasalamat at pagmamahal sa pagdalo ng kanilang ninang Charo. Tinugunan naman ito ni Charo sa pagsasabi kay Charlie na, "You were a radiant bride and Carlo looks so guapo and happy. Love you both." Sylvia Sanchez. Kasama ang kanyang mister na si Art Atayde, hindi pinalagpas ni Sylvia ang pagkakataon na masaksihan ang espesyal na araw ng kanyang mga inaanak. Sa isang Instagram post, binahagi ni Sylvia ang ilang mahalagang kaganapan mula sa kasal at kalakip nito ay nagbalik tanaw siya sa magandang samahang pinagsimula nila ni Carlo. Sa mensahe, sinabi ni Sylvia na napakalaking kasiyahan ang makasaksi at makasama si Carlo sa lahat ng yugto ng kanyang buhay mula sa kanilang unang stage play noong 1994 hanggang sa ngayon na nasa tabi niya ito habang pumapasok sa bagong yugto ng kanyang buhay kasama si Charlie. Tiniyak ni Sylvia na sila ng kanyang pamilya ay palaging nandyan para sa dalawa. Lahad niya, "My family and I will always be here for the two of you. Congratulations, inaanaks. Love you both." Sinamahan ito ni Sylvia ng hashtag na Kaloy ko, Honey April at Nakarlusot kay April. Ang mga ito mula sa pangalan ng bagong kasal, ang Kaloy ay palayaw ni Carlo at April naman ang tunay na pangalan ni Charlie. Sa comment na naturang post ni Sylvia, nag-iwan naman si Carlo ng nakakatawang tugon sa pagsasabing, "Nay, grabe coverage ah, kompleto. Love you." Lani Mercado. Sa Instagram post ni Lani, binahagi niya ang larawan nila ng kanyang anak na si Brian Revilla kasama ang bagong kasal. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat ang kongresista sa pagkakataong kabilang siya sa nakasaksi sa panibagong milestone sa buhay nina Carlo at Charlie. Buong mensahe ni Lani, "Dear at Jose Liwanag and at Charlie Dizon, what a joy to witness this new milestone in your life. May God bless you and keep you and bring in so much joy, love, and peace in your new journey. We are very happy for you. Best wishes, love, Ninong at Bong Revilla Jr. PH and Ninang at Lani Revilla." Bilang tugon, nag-iwan si Charlie ng komentong, "We love you, Ninang and Ninong. Thank you po for coming." Jolina Magdangal. Dumalo din sa pagtitipon si Jolina Magdangal kasama ang kanyang asawang si Mark Escueta. Hindi kailan na isa siya sa nangunang sumuporta kina Charlie at Carlo mula pa noong kasagsagan ng pagputok ng pagkakamabutihan ng dalawa. Noong Lunes, June 10, may Instagram post si Jolina para magpasalamat at batiin ang bagong kasal.
Kalakip nito ang mga kuhang larawan nina Carlo at Charlie sa seremonya ng kanilang pag-iisang dibdib. Sa caption ng post, binalikan ni Jolina ang wedding vow ni Charlie kay Carlo. Di umano, minanifest ni Charlie ang pagpapakasal niya sa aktor. Pag-amin ni Jolina, bukod kay Charlie, siya rin daw ay nagmanifest para sa habang buhay na pagsasama ng dalawa. Kaya naman wala raw mapagsidlan ang kanyang tuwa't galak nang matupad ang dati lang niyang ipinagdarasal na mauwi sa simbahan ang pagmamahalan nina Charlie at Carlo. Saad ni Jolina sa caption ng kanyang post. Sabi ni April sa vows niya, totoo daw pala ang manifesting. Gusto ko lang share na isa ako sa nagmanifest para sa forever niyo. At yung mga sinabi ni Kaloy sa vows naman niya kung paano niya iingatan, aalagaan at mamahalin si April, alam na alam ko na puso niya ang nagsasalita. Ayon kay Jolina, sobrang happy niya talaga para kay Carlo. Kwento niya na bilang bata pa ay magkakilala na sila, kaya alam niya raw kung gaano kabait ito na anak at mapagmahal sa kanyang pamilya. Samantala, pinuri naman ni Jolina si Charlie, hindi lang sa galing nito sa kanyang craft, kundi higit sa lahat sa pagiging humble nito. Sa huli, nagpasalamat si Jolina na nasaksihan niya ang pag-iisang dibdib nina Carlo at Charlie. Mensahe niya, "Congratulations and best wishes. P.S. Sarap makawitness ng mga kaibigan na pa-forever tapos kasama ko ang aking forever. Love you, mahal." Sa comment section ng post si Jolina, maraming netizens ang hindi natuwa sa pagmamanifest niya sa relasyong panghabang buhay nina Carlo at Charlie. Paano nga raw masasabing mapagmahal sa pamilya si Carlo gayong nakaya nitong iwanan ang kanyang mag-ina para bumuo ng panibagong pamilya? Ang pinatutungkulan ng netizens ay ang kontrobersyal na paghiwalay ni Carlo sa dati nitong partner na si Trina Candaza. Samantala kung mayroong bumabatikos, mayroon din namang naiintindihan ang punto ni Jolina sa kanyang post at caption.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!